So dito ako natutuwa ngayon talaga sa mga kakampinks, no? Yung moral dilemma nila, yung gray area nila, yung perspective nila when it comes to what is right and wrong, naging sabaw dahil sa ginawa ni Leni. Ngayon, okay na sa kanila na bumoto ng incompetent, wag lang maupo yung may kaso. So, bakit mo kailangan mamili lang doon sa dalawa? 'Diba? Pinipilit ba nila yung endorsement ni Leni dahil, well, it's Leni who said it. 'Diba? Siya yung epitome ng good governance. Now, how was it good governance when you endorse someone that is incompetent? Back to you, Kakampinks! <laughs>